Mga kababayan, mula sa Maynila hanggang sa malalayong lupain, maligayang pagbabalik sa #WokwithLan. Ako si Lan, ang inyong tagapaghatid ng katotohanan sa gitna ng bagyo ng politika. Ngayon, espesyal na balita, Boying at Guteza na banggit ni Zaldy Co, no? Parang isang teleserye, di ba? Pero ito'y totoo. Mga maleta ng pera, nawawalang whistleblower at isang resigned congressman na naglantad ng bombshell sa gitna ng kasinungalingan. Ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Para sa mga OFW na nagtatrabaho ng husto sa abroad at sa mga kabataan na naghahanap ng pagbabago, itong episode na ito ay para sa inyo. Factual, in-depth, at may konting wit para hindi kayo antukin. Bago tayo magsimula, subscribe na kayo sa channel natin, ha? Hit that bell icon para hindi makaligtaan ang susunod na expose at sumali sa YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban, #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. Magsimula tayo sa basics ha mga kaibigan. Ang flood control projects ha, 300 bilyong piso, plus pa yan ha, na budget sa DPWH, pero sa halip na pigilan ang baha, lumunod tayo sa korupsyon. Noong early October 2024, lumitaw si Orly Guteza, dating aide ni Zaldy Co ng Ako Bicol Party List sa Senate ha, Blue Ribbon Committee. Sinabi niya, 11 na maleta ng cash, hundreds of millions, inihatid sa Forbes Park, bahay ni Co ha, sa Malacañang at kay House Speaker Martin Romualdez, coded as basura, trash pero pera pala. Si Guteza, isang dating marine, ay parang isang bayani sa action movie ha. Naglantad ng 10 to 15% kickbacks mula kay DPWH Undersecretary Leo Yanez. Ay, sino yun? Pero pagkatapos ng testimonya, biglang nawala siya. Hanggang November 2024, walang balita. Si Senador Panfilo Lacson sabi, no contact. Patay ba o buhay? Parang special na balita ha? Ang whistleblower nawawala sa ere tulad ng pera sa flood control projects, no?
Tapos, si Zaldy Co resigned noong September 2024. Una, deny, deny. Pero noong November 14 to 15, nag-release ng two-part video sa Facebook. Kinumpirma, totoo ang sinabi ni Orly Guteza na nag-deliver sa Forbes Park. Totoo rin ang delivery sa Malacañang. Pero Twiza, hindi raw para sa kanya. Ipinasa raw lahat. Walang kinuha at ang bomba ha. Noong 2023 sa Malacañang meeting, utos daw ni President Marcos na i-insert ang 100 bilyong piso sa budget para sa flood control. Alam na may kickbacks. Promise raw 3 bilyon kay Co, pero overall 25 billion pesos kickback kay Marcos. Mga kabataan, isipin nyo, habang kayo nag-aaral online dahil sa baha, ang pera nyo ay napupunta sa maleta. Para sa OFWs, ang inyong padala ay taxes na lumulunod sa korupsyon. Satire tayo, no? Tanong, bakit ang flood control ay laging under control ng mga politiko? Ngayon, ha, <clears throat> suriin natin ng malalim. Tulad ng isang intellectual na kape. Sa umaga, ha, factual, ayon sa ko, ang cash mula kay Yanez, resign na rin, ha, records raw sa staff niya. Pero bakit ngayon? Ngayon lang? Dahil ba sa pressure ng Senate hearings ni Senador Alan Peter Cayetano? Ay, nako. Ay, talaga, si Boying sa title marahil, hindi po yan si Cayetano, no? Si Boying Remulla po yan, na leading ang probe, no? Pero may blind item. Bakit parang skeptical siya kay Co? Okay, ha? Si Guteza naman, mga kaibigan, posibleng bawiin ang testimonya dahil sa threat, sabi ng ilang reports, na wala siya after October. Ha? <coughs> Intellectual insight, ha? Sa Philippine politics, ang whistleblower ay parang kandila. Nagbibigay liwanag pero madaling patayin. Ha? Parang traffic sa EDSA, ha? Puno ng stop and go pero walang pupuntahan. Si Co naman nag-call for probe sa Senate at ombudsman para kay Romualdez at Marcos. All insertions went to President Ed Romualdez. Sabi niya, no? 25 billion SOP, Standard Operating Procedure, raw, no? Ay, nako, historical context tayo, ha? Ito'y hindi bago. Mula pa sa pork barrel scam noong 2013 hanggang PDAF. Pero ngayon, direkta na sa pinakamataas, ha? Para sa mga kabataan, ito'y lesson sa civics. Ang budget ay hindi magic, kundi machine ng corruption kung walang oversight. <coughs> Okay, ha? Imagine niyo, ha, mga kaibigan, ang Malacañang bilang isang malaking ATM, insert budget, withdraw kickbacks, at si Co, ha, parang teller na naglantad ng transaction history. Engaging question, ha, ano kaya ang susunod? Si Guteza ba ay lilitaw tulad ng nawawalang eroplano? Ngayon, ang critical part, ha, si DOJ Secretary Boying Remulla Ay factual ha, noong October 2024, sinabi niya na Zaldy Co ay meddler sa projects noon pa. May money trail raw ha. At ko sa first batch of cases sa Sandiganbayan. Assets frozen para kina Villanueva, Estrada at kumpanya. Dalawang active congressman linked sa 100 million kickbacks. Pero witty critic tayo ha. Bakit selective? Si Ombudsman Remulla. Habang ikaw ay abala sa pagtuturo kay Co, bakit walang subpoena para sa Malacañang? Si Guteza, posibleng haiina ng subpoena para malinaw, sabi mo. Pero para kay Marcos at Romualdez, tahimik. No? Parang espesyal na balita. Ang hustisya sa DOJ ay parang menu sa fast food. Pick and choose lang. Okay, ito'y systemic ha. Remulla bilang kaalyado ay protektor ng administrasyon. Sa ilalim ni Marcos, ang anti-corruption ay parang joke, pure hearsay. Sabi ng palasyo na sa revelations ni Co, para sa OFWs, kayo ay nagpapadala ng dolyar, no? Pero ang gobyerno ay nagpapadala ng maleta sa maling address. Oh boy, Boying, baka naman ang iyong money trail ay patungo sa Cavite Dynasty at sa admin ng flood control ay hindi para sa bayan, kundi para sa control ha, ng pera, no? Mga kabataan, gamitin ang social media. Share ito para magising ang lahat. Okay, shout out sa inyo ha, mga kababayan sa Pilipinas, mula Luzon hanggang Mindanao. Kayo ang backbone ha, sa United States, sa mga nagtatrabaho sa New York o California. Salamat sa inyong views. Muli sa Pilipinas, Germany, ha, kayo ang inspirasyon natin. Sa Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, United Arab Emirates at Italy. Mga OFW, ang inyong suporta ay parang remittance sa katotohanan. Mga kabataan, ito'y para sa inyo. Huwag maging apathetic. Subscribe na, i-like na, i-share at join the membership para sa exclusive content. Sama-sama tayo sa #LabanParaSaKatotohanan. Sa huli mga kawok, ang Boying at Guteza na nabanggit ni Zaldy Co ay hindi lang iskandal. Ito'y salamin ng lipunan. Kailangan ng full probe, ha, hindi selective justice. Parang flood, laging babalik kung hindi aayusin ang ugat. Salamat sa panonood. Subscribe para sa susunod na episode. #WokwithLan. Ay, nako, laban tayo. Mabuhay ang Pilipinas.